Nagdagdag ng uling sa kalan, at pagkatapos ay pumunta sa kusina para ibalik ang natirang sopas ng isda. Matapos mabusog ang mag-asawa, umakyat si Liche sa kama. Dahan-daang tinatapik ang kanyang anak na babae, na mahimbing na natutulog pagkatapos ng kanyang gatas, pinaikit ni Liche ang kanyang mga mata. Ang kanyang mga labi ay nagtataksil ng ngiti na hindi niya mapigilan. Sa mahinang pakikipag-usap sa kanyang asawa, si Zhang Ya, na maaaring pagod na sa panganganak, ay nakatulog ng mahimbing. Ngunit si Liche, na may dilat na mga mata, ay masiglang bumulong. Naubos na naman ang uling, bibili pa ako sa nagtitinda ng uling bukas. Kakapanganak pa lang ni Shishi. Hindi natin siya kayang palamigin. Kailangan ng aking asawa na maayos na dumaan sa kanyang pagkakulong o maaaring magdulot siya ng mga komplikasyon sa postpartum, Magdadala din ako ng mga estatwa mula sa wood carving shop bukas. Kamakailan lang, biglang tumaas ang demand para sa mga estatwa sa inner city. Maraming trabaho at maraming pera na kikitain. Talagang magsisikap akong makaipon ng pera para makabili ng malaking mansyon kung saan maaari tayong manatiling mainit kahit na sa panahon ng taglamig. Asawa ko, huwag kang mag-alala, siguradong gagaling ang mga araw natin. Sa kama, marahang hinawakan ni Liche ang kanyang asawa at anak, at dahan-daang ipinikit ang kanyang mga mata. Ang tahimik na ritmo ng paghinga ang tanging tunog. Ang sumunod na araw ay sumikat. Maagang bumangon si Liche, pinanood ang kanyang asawa, si Zhang Ya, na nakakulong na kumakain ng almusal na inihanda niya, at pagkatapos tapikin si Shishi para dumighay kasunod ng kanyang gatas. Isinuot niya ang kanyang sombrerong kawayan at umalis sa lupang bahay. Maputi ang lupa at malamig ang hangin, na may mga snowflake na kasing laki ng mga kamay. Nanunuot ang lamig. Kasing talas ng kutsilyo. Ang nyebe ay hindi nagpakita ng mga palatandaan ng paghinto, na nakatambak ng makapal sa lupa ng outer city ng Feilei City. Pagkatapos maglakad ng ilang milya, sa madilim na liwanag ng umaga at sa gitna ng snowstorm, nakarating siya sa kanyang pinagtatrabahuan, ang wood carving shop ng Shu.
Kahit na tinatawag na isang tindahan, ito ay talagang isang malaking mansyon, napakalawak sa loob, na may maraming mga tambak na kahoy para sa pag-ukit. Si Liche at ilang iba pang upahang kamay ang pangunahing responsable sa pagdadala ng kahoy sa mga tagapag-ukit sa wood carving shop o pagdadala ng mga natapos na wood carvings. Iba-iba ang timbang ng mga inukit na kahoy ngunit pare-pareho ang presyo. Ang pagdadala ng wood carving ay nakakuha ng 5 dodging cast copper coins. Habang ang pagdadala ng kahoy ay kumikita ng mas kaunti, isang tansong barya lamang sa bawat pagkakataon. Pangunahin dahil may mga panganib ang pagdadala ng mga inukit na kahoy. Anumang gasgas o bukol, at maaari mong ganap na maidok ang iyong sweldo. Inalag ang nyebe sa kanyang katawan. Tinanggal ni Liche ang kanyang sombrerong kawayan at inilagay ito sa kanyang workstation, pumasok sa wood carving shop. Ang tindahan ay pinainit ng isang charcoal furnace. Ang temperatura ay katamtaman, na may masaganang amoy ng kahoy na nananatili sa hangin. Little Lee, ikuha mo sa akin ang isang piraso ng curved willow, mas malaki, at gayon din. Tulungan mo akong ilipat ang six-eyed bodhisattva statue, na nakaukit 3 araw na ang nakakaraan papunta sa inner room. May darating mula sa inner city para kunin ito sa loob ng ilang araw. Hindi maganda kung mababad ito sa natunaw na snow. Pagkapasok na pagkapasok niya sa tindahan, isang matandang lalaki na nakasuot ng cotton padded jacket, na may puting buhok at namumula ang kutis, ang tumawag kay Liche habang may hawak na isang makintab na wine gourd na puno ng lumang dilaw na alak. Oo naman, Master Chen. Si Liche ay sumilay ng isang napakatalino ng ngiti at nagmamadaling tumugon. Bilang isang pamilyar na katulong sa tindahan at dahil sa kanyang maingat at liksi, hindi pa siya naaksidente habang nagdadala ng mga inukit na kahoy, na nakakuha sa kanya ng magandang reputasyon. Kaya, ilang mga master sa pag-ukit ng kahoy, kapag nakilala na nila siya ng mas mabuti, ay tutukuyin siya para sa mga trabaho. Si Master Chen ay isa sa mga regular ni Liche. Pagkatapos tumugon kay Master Chen, tumalikod si Liche at pumasok sa maluwang na patio. Bumubuhos ang nyebe, na tinatakpan ang maraming troso na nakakalat sa bakuran.
Kinailangan ng ilang pagsisikap upang mahanap ang lugar kung saan nakaimbak ang curved willow. Nang makahanap ng mas malaking piraso, kinaladkad ito ni Liche palabas. Tinali ito ng lubid ng abaka at siniguradong mabuti, sinubukan niya ang bigat. Pagkatapos ay tinapak ang kahoy at lumiko patungo sa sulok ng patio kung saan nakalagay ang mga natapos na inukit na kahoy. Dahil binanggit ni Master Chen ang Six-Eyed Bodhisattva, alam ni Li Che kung saan ito matatagpuan. Ang paghahanap ng inukit na kahoy na natatakpan ng nyebe. Katulad ng laki sa isang matandang lalaki, at inukit din mula sa flowing curved willow, inabot ni Liche ang kanyang kamay upang iwaksi ang nyebe sa inukit. Biglang nabuhay ang kakaibang pakiramdam sa kanyang puso, ang Six-Eyed Bodhisattva na estatwa ay tila nabuhay habang ang anim na mata nito ay nakatitig sa kanya, kumukurap paminsan-minsan. Biglang bumaha sa kanyang isipan ang mga malabong imahe. Ito ay si Master Chen, na inukit sa bawat paghampas, ang imahe ng Six-Eyed Bodhisattva. Naramdaman ni Liche na parang siya ang nasa eksena. Sumanib kay Master Chen, unti-unti, ang mga diskarte at kasanayan sa pag-ukit ng Six-Eyed Bodhisattva ay tila sumanib sa sariling instincts ni Liche. Ha! Ang mga imahe sa harap ng kanyang mga mata ay nagkalat. At ang Six-Eyed Bodhisattva ay hindi na kumurap. Naging mabilis ang paghinga ni Liche. Ang kanyang puso ay kumikilos. Sa pamamagitan lamang ng paghawak sa wood carving. Tila natutunan na niya ang mga pamamaraan ng pag-ukit ni Master Chen. Siguradong may kaugnayan ito sa Dao Fruit na Immortal Artisan, na natanggap niya noong nakaraang araw dahil sa pagsilang ng kanyang anak na si Shishi. Walang kapantay na Immortal Artisan. Ang kamay ng henyo, walang kapantay na mga kasanayan. Ang epekto ng Dao Fruit Immortal Artisan. Baka bigyan lang ako ng pagkakataon na maging isang tunay na Master Wood Carver. Ang mga mata ni Liche ay bahagyang lumiwanag, at ang mga ambisyon ay nagsimulang gumalaw sa kanyang puso. Kung siya ay maaaring maging isang wood carver sa Zhu's Wood Carving Shop, iyon ay higit na maaasahan kaysa sa pagiging isang katulong na nagdadala ng mga kahoy at mga ukit. Ang hayaan ang kanyang pamilya na mamuhay ng magandang buhay sa magulong panahong ito ay hindi na isang labis na hangarin.